Ngayon ko lang to gagawin sa buong buhay ko ang matulog ng maaga. Ready ready na sana akong matulog. Pero may disturbong pumasok dito sa kwarto.
Et.
Itong pamangkin ko na may daladalang ang kumot. Pinalayas daw siya sa mama niya. Kaya dito muna siya makitulog. Isa pa tong auntie ko. Hindi na nagpapigil, umakyat na din dito sa kwarto. Nagulat din ako dito kay nanay. Hindi lang kumot ang bitbit, kundi pati na din unan. Halatang pinlano talaga nila ito. Abay, hindi na mapipigilan tong mga to. Nagbago na tuloy yung isip ko na matulog ng maaga. Kasi kilalang kilala ko talaga tong mga angkan ko. Bago yan matulog, magchismisan muna yan. Pati na din itong pamangkin ko, nakisali na din sa chismisan. Dito na nga sila sa may sahig nagsiksikan. Gustong gusto nila na dyan talaga matulog. Pero feeling ko naki-aircon lang tong mga to. Habang nagtsikahan nga to sila, syempre ako nakikinig din. Pinilit ko talagang pumikit at matulog na. Pero parang walang tulog na mangyayari dito. Kasi si Papa pumasok dito sa kwarto na may bitbit na mangga. Gusto pa ata ni Papa na magmukbang kami ng mangga nito. Ewan ko kung saan galing yan, wala naman kaming tanim na mangga dito. Kung kailan gabi na, dun pa naisipan ni Papa na kumain ng mangga. Hindi na ba talaga pwedeng ipabukas to? Etong auntie ko naman parang walang balak matulog. Pag andito yan sa bahay, kung ano-ano lang talaga yung kinakain yan. Paniguradong galing to sa ref ko ba? Hindi talaga ako binuhay para matulog ng maaga. Kung may contest pa sa puyatan, paniguradong panalo na kami. Buti pa tong pamangkin ko na naginip na. Sarap ng tulog kasi humihilik pa. Bumaba nga ako para uminom ng tubig. Naabutan ko nga yung auntie ko dito sa baba. Magtitimpla daw siya ng gatas para makatulog na siya. Feeling ko gutom lang talaga tong auntie ko. Kaya naghanap muna ako ng pwedeng kainin dito nga sa ref. Dito pa talaga naghaharutan tong mga alaga ko. Sa nakikita nyo hanggang ngayon puno pa din tong ref ko, no. Abay, seryoso talaga ako. Napaabutin to ng isang taon. Bale, kakatapos lang talaga naming naghapunan. Pero eto, gutom na naman kami. Sa pagkalkal ko dito sa freezer, nakita kong may nabili pala akong siopaw. Panahon na siguro para kainin to. Sa mga ganitong oras, pagkain lang talaga yung iniisip namin. Etong frozen siopaw, i-steam mo lang pala to. Kaya nilabas ko na tong pangmalakasan naming steamer. Siyempre, nilagyan na namin ng tubig. Etong si Madam, kahit mag-i-steam na nga lang, mapapalpak pa din. Nasobrahan lang ata to sa talino ba? Lalambot pa ba tong siopaw na to kasi sobrang tigas talaga. Eto na nga, nilagay ko na nga isa-isa. Hindi ko na pasubrahan, magluluto ako ng tag-iisa lang kami. Etong si Madam, kahit apat lang tong niluto niya, binilang pa talaga. Pinatakpan ko na nga sa auntie ko para lumambot na nga ito. Tapos meron pang natira kaya binalik ko na lang dito sa freezer. Kasi paabutin ko pa yan dito ng isang taon. Kanina pa nga namin to in-steam. Kaya pala hindi kumukulo. Hindi pala na-on ng auntie ko tong steamer. Magiinit lang ng siopaw pero maabutan pa talaga ng umaga. Etong pinsan ko, saan kaya galing to ng aswang? Talagang hating gabi nang umuuwi. Iba din yung talent nito. Ay nako, hindi talaga maabutan ng isang taon tong stock sa ref ko. Kasi maya-maya minumukbang ng auntie ko. Sabi na nga ba, ito talaga yung tinulog niya dito sa mansyon. Iba din yung talent ng auntie ko. Kayang makipagdaldalan kahit walang kausap. Nako, delikado na talaga to. Kailangan na talagang maluto tong siopaw ko. Kaya kahit kakakulo nga lang nito, abay hahanguin ko na kaagad. Pwede na siguro to. Hindi na pwedeng patagalin. Kasi natatakot na ako dito sa auntie kong nagsasalita mag-isa.
Etong si Madam nagyayabang na naman oh. Kahit iniinit niya lang naman tong siopaw. Pinahawak ko na nga dito sa auntie ko. Talagang inaamoy-amoy pa. Pati itong mga alaga ko nadadamay din sa pagpupuyat namin. Sabi ng auntie ko, ito daw siopaw, masarap daw i-partner sa gatas. Kaya pati kami, tinimplahan na din niya. Pero si Papa, kape lang talaga daw yung sa kanya. Hindi kami dito sa baba kakain. Inakyat na nga namin dito sa taas kasi sa kwarto namin tumumukbangin. Kung ano-ano na lang talaga yung naiisip namin ba. Ito na siguro ang epekto sa kakapuyat. Pero at least magpupuyat kaming busog. Dahil sa tagal ngang lumambot itong siopaw, si nanay nakatulog na sa kakahintay. Ang dami na sigurong napanaginipan itong pamangkin ko. Pero eto kami, kumakain pa. Talagang dito pa kami sa kwarto ko nagmukbang. Wala na talagang tulog ang mangyayari dito. Hanggang balak na lang talaga ang pagtulog ng maaga. Kasi puyat na naman. Mainit nga yung siopaw, mainit pa yung gatas. Da, mirisi ni mo madam. Grabe na tong pinagagawa sa buhay namin. Wala pa ding pinagbago. Yung auntie ko, hindi talaga tulog ang pinunta dito. Kain talaga. Ang dami kong hinahabol na trabaho ngayon ba. Naguguluhan ako kung ano yung uunahin ko. Mukha lang talagang tambay si Madam tignan. Pero busy-busy yan araw-araw. Tapos iniistorbo pa ako nitong maangkan ko. May bibilin nga daw sila. Abay, nanghingi pa talaga sa akin. Naku, ito na lang pala yung pera ni Madam. Pinaakyat nga nila ako sa rooftop. Nung paakyat nga, napansin ko itong kapitbahay ko. Kaway ng kaway nung pagkakita sa akin. Naabutan ko nga dito sa rooftop si nanay na naglilinis. Hindi lang winalisan yung sahig, pinunasan pa. Ganito yung view sa rooftop kapag bandang hapon na. Nagulat nga ako dito sa binuhat ng pinsan ko. Inakyat niya pa talaga ito sa rooftop ba. Dali-dali ko ngang tinignan kagad yung laman ng sako. Kinumpleto pa nila kasi talagang nagdala pa ng sausawan. May asin, toyo at suka. Yung auntie ko naman, hindi lang maliit na lagayan yung dinala, planggana talaga. Eto talaga yung pasimuno ng lahat eh. Kanina pa nga ito nag-aya na magmukbang daw kami. Hindi ko naman alam na isang planggana palang santol ang mumukbangin. Kaya pala wala nang sukli sa binigay ko sa kanila. Pagkadami-dami palang binili. Iba din yung trip ng mga angkan ko. Pinabalatan ko na nga kagad dito sa auntie ko. Kakatingin ko nga sa santol, nangasim na lang ako bigla. Andito na din naman ito, ipapainggit ko na lang din sa inyo. Kanina pa nga nagbabalat itong auntie ko, ito pa lang yung nabalatan niya. Para hindi kami maabutan ng gabi, tinulungan na lang namin. Pero pwede naman sigurong kainin kahit may balat pa. Tama talaga yung desisyon nila na balatan muna. Talagang hindi na makatiis itong si Madam ba? Ang hirap kayang magbalat kapag laway na laway ka. Sakto yung napili ni Madam yung kulang sa hinog. Kaya hindi na tumadrawing tong pagmumukha ni Madam. Mukhang nakasagap ng impormasyon tong mga pamangkin ko. Kaya nagsiakyata na dito sa rooftop. Hindi lang pala ako yung naglalaway, pati na din pala itong mga pamangkin ko.
Dahil madami-dami itong mumukbangin naming santol, tinawag ko yung buong angkan ko.
Tol.
Dahil magkapit-bahay lang naman kami ng mga sinigawan ko na dito sa rooftop para pumunta na dito.
To.
Sos, kung mukbangan lang ang pinag-usapan, hindi uurungan nila to. Lalo pat nalaman kong matagal na pala silang nag-crave ng santol.
Kaya.
Kaya alisto na nga silang nagsiakyatan dito sa rooftop. Favorite namin yung kumain talaga. Naku, paniguradong maglalaway din kayo dyan. Si Papa nga galing sa bundok talagang nakaabot pa.
Sin.
Dumating na nga itong uncle ko na pangbato namin sa mukbangan. O diba sinasabi ko sa inyo? Unang kagat, tanggal ngipin kaagad. Kakadating lang pero madami-dami na din yung namukbang. Pero si Madam, hindi yan basta-basta nagpapatalo. Sa dami ng nakain niya, nakalimutan niyang hindi pala nilulunok yung buto. Ayan Madam, katakawan mo. Pati yung buto, itatae mo na din. Tawa ng tawa na lang talaga si nanay. Tinatakot nga ako ng mga to. Natutubo daw to sa tiyan ko. Partida, naabutan pa kami ng gabi nito. Kakakain ng santol. Patibayan na lang talaga ng sikmura. Nagulat na lang talaga akong naubos na lang bigla. Abay kanina, punong-puno pa yan.
Bas.
Basta yung pinsan ko, napatulala na lang bigla ba? Magluluto si Madam ng uulamin ngayong gabi. Pagbukas niya ng ref, kita niyang madami pang tira-tirang ulam dito.
Nak.
Ewan ko nung nakaraang araw pa ata to. Hindi talaga ugali ni Madam na kumain ng tira-tira, no? Pero dahil madaming nagugutom ngayon, mga walang makain.
Ngayon.
Kaya dapat walang masasayang na pagkain ngayon, Madam.
In.
Pero ang tanong, pwedeng-pwede pa ba itong kainin?
Pero.
Kaya eto, chinek muna ni Madam.
Gin.
Ginamitan lang niya ng pambihirang pang-amoy. Huwag na nating tikman, baka ikasira pa yan ang buhay ni Madam.
Bak.
Ano Madam, pwedeng-pwede na ba yung imekos-mekos? Tira-tira lang din naman namin to. Pero kung tira-tira yan ng ibang tao, ibang usapan na yan. Namoblema na si Madam kung paano to pasarapin. Pero itong uncle niya, para lang talagang walang problema sa buhay. Tamang nood lang ng T V. Sinimula na ni Madam na maghanap kung ano yung pwedeng ipanghalo dito.
To.
Kasi hindi pwedeng iinitin lang tong tira-tira. Lalo pat si Madam, bida-bida lagi to sa pagluluto. Sinabihan pa ako ng mga angkan ko na na-miss daw nila yung luto ko. Pwes, pakainin natin to sila ng tira-tira. Mukhang kumpleto na tong mga rekados ni Madam. Kaya eto, sinimulan na niyang tadtarin to lahat. Tapos ilagay mo lang yung mga tinadtad mo sa mamahaling plate. Binalatan na din niya yung mga dapat balatan. Hindi talaga maiwasan na hindi magdrama tong madam niyo. Huwag na kayong manibago kay madam. Alam niyo namang merong pagkabaliw yan. Paano ka matatapos yan, madam, kung magiinarte ka pa? Abay, bilisan mo na dyan, madam. Ang unang i-eksperimento ni madam, eto nga ang piniritong baka nung nakarang araw pa.
Et.
Dahil pwede pa tong imekos-mekos, eto hiniwa na niya kaagad.
Ed.
Etong si madam, mabilis lang talaga to siyang mapagod.
Wait nga lang, meron pa palang rikados na nakalimutang hiwain ni Madam. Eto ngang luya na nasa bahay kubo. Maghihiwa lang tayo ng onte. Tapos yung tira pwede nang itapon. Hiniwa ni Madam na hindi man lang binalatan. Okay, kumpleto na tong mga rikados natin. Teka lang, lilinisan muna ni Madam itong mga kalat niya. Hinugasan na din niya yung mga rikados. Pabilisang luto na to kasi malapit na tong mapanis. Lahat ng mga rikado sabay-sabay na nilunod ni Madam dito sa kaldero. Sisimula na nga ni Madam na imekos-mekos to. Hindi ko alam kung anong klaseng luto tong gagawin ni Madam. Abangan na lang natin itong kinalabasan sa ineksperimento niya. Nalaman ni Madam na hindi pala basta-basta maluluto kagad itong munggo. Tignan nyo, naubos na yung sabaw. Kaya dinagdagan na naman ni Madam ng tubig. Kung ano-ano na lang tong discarding gagawin ni Madam. Maglulunod din siya nitong nylon. Char, sutanghon pala ito. Paano kasi pagkatigas-tigas naman itong putulin? Ewan ko kung tama ba tong ginagawa ni Madam, no? Pero hayaan na natin yan si Madam, malaki na yan. Aba, munggo na may sutanghon. Tapos ilulunod pa ni Madam tong patatas. Anong klaseng luto tong niluluto mo, Madam? Basta napatawa na lang si Madam sa mga pinaggagawa niya. Basta ang importante, masarap ang kinalabasan, di ba, Madam? Maski si Madam, hindi din niya alam kung ano ang tawag dito sa niluluto niya. Basta hinintay na lang ni Madam na maluto yung munggo. Pero mas nauna pang nalata yung patatas kaysa sa munggo. Kaya hinanda na ni Madam yung nasa sachet na gata. Hindi naman to matatawag na ginataang munggo kasi may sutanghon. Pero sa nakikita nyo, parang masarap namang tignan.
Perfect!
Sos, hindi mo pa nga natitikman, Madam. Basta ang importante, makaluto si nanay ng binubod ngayong gabi. Pinatikim naman ni Madam sa ante niya. Sabi pa nga, masarap daw. Anong klaseng dasal kaya yung ginawa ni Madam dito? Dahil luto na to, itinabi muna ni Madam dito sa gilid. Dahil hindi pa natatapos itong eksperimento niya. Eto na naman yung isusunod niyang imekos-mekos. Pero bago nga niya itong lutuin, siniguro muna ni Madam na hindi panis to. Ang una nga niyang nilunod itong ginisang tuna na tira-tira. Magiinit na nga lang si Madam nito, bugbog sarado pa. Tamang diskarte na lang tong ginawa ni Madam. Wait, ihahalo din ni Madam itong tirang noodles dito? Aba Madam, anong klaseng luto yan? Nilagyan na din ni Madam ng paminta. Tapos itong creamy carbonara sauce. Ano kaya yung lasa nito, Madam? Basta pagtikim ni Madam, hindi talaga niya ine-expect na masarap pala. Hinango na nga ni Madam itong mga niluto niya. Eto na nga yung kinalabasan sa eksperimento niyang tira-tirang pagkain. Madami ngang nag-abang para tikman tong niluto niya. Para lalong sasarap tong kain namin. Sasabayan namin yan sa panonood ng Netflix. Ngayon lang nagsilabasan itong mga ginintuang plato ni Madam ah. Paano ba yan? Mumukbangin na namin to. Hindi ko inakalang ito yung tira-tirang pagkain sa ref. Iba talaga dumiskarte itong si Madam. Paniguradong mauubos na to. Kasi sinarapan to ng bongga ni Madam. Kung sakaling may tira pang maiiwan, ano na naman kayang diskarte ang gagawin ni Madam dito? Pero buti na lang, hugasin na lang yung natira. Tapos si Papa pa yung nanalo sa bidding sa paghuhugas. Paano ba yan pa? Ikaw na bahala dyan.